So, hello po sa inyong lahat dyan mga kababayan. Nagkasama kami uli ni Taba Ching Ching ngayon. Yun po si Taba Ching Ching. Tingnan niyo si Taba Ching Ching. So, nagkasama kami uli si Taukits mga kababayan. Ayan doon, bumalik siya sa trabaho niya doon sa ano, sa 24, kilometer 24. Duty siya ngayon doon mga kababayan. Kaya kami lang ni Ching yung magkasama. May ano kami, may puntahan kami. Mabili kami ng bigas sa Panabo. Ano ba to? Ang bigat ng dinadala. Kay bigat ng dinadala ng sasakyan namin sinusundan. Mamasyal kami ni Taba Ching Ching ngayon mga kababayan sa Panabo City. Doon kami mamasyal. So, maraming salamat sa inyong lahat, no? Yung patuloy na nanonood at sa mga nag-subscribe sa aming YouTube channel. Overtake ta. At saka maraming salamat sa lahat ng mga hindi nag-skip ads. Awatoy! At pahingi ng favor mga kababayan, paki-share po sa aming mga video. Pero pasensya na kayo ngayon mga kababayan kasi wala kaming ibang mga content pa ngayon. Yung mga pagcha-charity, yung mga content, pag good vibes, wala pa kami, hindi pa kami nakagawa kasi busy pa kami. Tapos konti na lang, malapit na kaming magkakasama ulit, magkagawa ng mga content kasi malapit nang matapos yung pinagawang bahay. Na-busy kasi ako doon mga kababayan. Kaya sila Ching, na-busy din. Nag-busy-busy na lang sila. So, tingnan nyo yung dinaanan namin mga kababayan.
Si Doy. Si Doy may taas sa eskwela. First honor goes to Ronnie Talanda. Wearing 100 pounds, itlog pa lang. Second honor. Magpanta ba kasi sabi nga na, hindi na. So ayun mga kababayan, nandito na kami ni Taba Ching Ching. Pauwi na kami, napaka ano dito, init. Ano yung kinain mo, Ching?
Mangga.
Kumain siya ng mangga.
Salamat po sa nag-sponsor.
Salamat po daw sa sponsor namin, no, sa kanyang mangga. Bumili ako ng tagjis na ano mga kababayan, melon, yung malamig. Kasi, pero si Ching hindi kasi niya gusto yung melon, kaya binila na lang ng mangga. Para may kain-kainin din siya. O, tingnan nyo. <laughs> So, pauwi na kami mga kababayan. Napakainit dito sa Panabo. Lagay muna natin yung cellphone dito, ha. Yun.
So, let's go. <laughs>
Hey, ang init. Kainit talaga. Oh, mauna ka. Wow, we will follow you. Yung mga kababayan, napakainit talaga ng panahon ngayon. Buti pa yung kahapon doon sa bukid. Umulan. Parang mula umaga yata yung ulan kahapon. <laughs> Ano ka ba, Ching? Pinatapon pa niya pero sa kanya pa rin tumugpa. Medyo traffic po yung ano. Medyo traffic yung kalsada natin ngayon mga kababayan. Ay, sarap ng hangin. Masarap ang simoy ng hangin dahil sa init ng araw. Grabe, ang init naman ito mga kababayan. Pero yung ilog dito mga kababayan ay medyo lumaki. Medyo madumi yung tubig na umagos. Kasi po sa ulan kahapon doon sa bukid. Pero dito sa Panabo, sabi kanina yung binila namin kanina ni Ching, sabi niya, ano daw dito kahapon sa Panabo? Walang araw, may mga ulap na ano, mga dagom, pero hindi umuulan. Di katulad sa bukid kahapon, napakaulan. Mahigit buong araw, halos buong araw siya umuulan kahapon. Mahigit 2,019. <laughs> Yan mga kababayan, no? Uwi na tayo mga kababayan. Dito na tayo sa may bahagi pa rin ng Panabo, sa may mga sagingan. Tingnan nyo yung mga daan natin.
Mao, imong papa ron. Ugma.
50.
Ah, mga pito to niya lagi. Sulihan ako. Ah. Iwan ako dito.